Ayala Bridge, Recto, Mabini Bridge, España Boulevard. Yan, mga ka-travel, good morning, good morning. Galing tayo ng Santa Mesa. Naghatid na naman tayo, mga ka-travel, ng ano, BTR natin. BTR ng Puregold Moonwalk at saka Parañaque, saka yan sa akin sa Malate. Yan, shout out sa lahat na nagbibiyahe, lahat na mga Bisaya dyan, mga Waray, shout out sa inyo. Mga Ilocano, mga Kapampangan, shout out. Good morning, good morning. Sa mga local vlogger dyan, lalo na sa mga idol ko kay King Lux, Evangeline, yan. May mga Team Kalingap. Yan, shout out, good morning. Idol ko yan kasi nga, yan yung ano, namimigay ng mga pagkain. Pagkain, mga pabahay. Yan. Idol natin yan, mga nagbibigay, mga ka-travel. Tayo kasi wala pa tayong sapat na pamimigay na pabahay na ganyan, papaaral. Wala tayo pang mga sponsor na malaki. Eh sila mayroon na eh, mga sponsor na malaki yan eh. Maipit tayo. Update tayo, mga ka-travel, sa ano, sa traffic at saka sa daan kung anong mayroon. Baka may makita tayong kamote rider, kung ano-ano pa. Yan, yan yung update natin. Abangan lang ninyo tong video na to. Baka may makita kayo. <laughs> Baka iba yung makita nyo, chicks sa mga lalaki. Baka chicks na makita nyo. Sige, baby. Ay, ating mga kabibihan. Figure sa street. Okay, sabi ni Kuya, tara daw. Tapos, go to, patungong Recto, kabila. Diretso naman to para ano, Kamaynilaan. Ay, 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 ay.
Yan si Kuyang ano, Kuyang Move It. Papel lang yung ano niya, sa plate number niya. Lumilipad-lipad. Yung mga travel, oh, oh. Lumilipad-lipad talaga. Nasa unahan natin, oh. At saka hindi na makita yung ano, number na sinulat. Ano yan? Hop. Sila kuya, pagpatuloy niyo yan. Hop. <laughs> Sige. Banat. Going to Quiapo yan, mga travel, sa kabila. Ito, diretso sa ano, Embassy, Rizal Park, yan. Spanish Friendship Day. Yan. Kakaibigan na yung China sa Pilipinas, mga ka-travel. Uy, ang ganda na ng daan dito, mga ka-travel, oh, inispalto na. Ayan. Kung ano yung ano, yung daan na hindi nakarumal-dumal daanan, ayusin na. Manila kasi ito eh, ano. Espalto na. Ganda. Ganda yan, pag ganyan, pagpatuloy nyo lang. Oo, ginagawa lang yan kay malapit ng eleksyon. Kahit sana hindi malapit eleksyon, gawin yung ano, nararapat para sa taong bayan din yan. Diba? Agree ba kayo dun, mga ka-travelers ko? Yun, oh. Ang ganda dito, laging ano to, ito, lagi ako nagsushoot dati dyan. Sobrang lalim dyan. Pati dito, ayan, oh. Balto na. Oo, ang ganda ng sakay, ay, ng sakay, ng ano, ng kalsada. Kala ko yung maganda yung angkas. Yun, may towing dito, mga ka-travel, nakabantay, ayan, oh. Kaya, naku po. Huwag kayo magparada dyan, may towing dalawa. Baka kayo'y, ano, ma thousand thousand. TUP College. Yan, oh. Ano yung TUP ka, TUP, tapos Adamson University.
Okay, good morning. May nahuli na yata to. May papel na. Yan. Yan tayo, mga ka-travel. Papasok na tayo ng San Andres, Malate. Saan nandito tayo nagtatrabaho. Yun, shout out sa lahat ng mga taga San Andres. Yan. Sa lahat ng mga kapamilya ko. Ayan, yan. Lahat ng mga Grabador, Grana, Ronquis, Gaviola, mga Inalisan, Aburita, Punay, De La Cruz, mga Galvez dyan, mga Borja dyan, Salimaw, yan. Mga Pirmanghil, yan. Shout out sa inyo. Good morning, good morning. At ng mga taga-staging. Yan, shout out, shout out. Good morning sa inyo. Paki-follow na lang ako, saka paki-share na lang tong video, saka paki-subscribe ang aking YouTube channel, R-G Travel Vlog, saka sa FB page ko, R-G Travel Vlog din. Thank you. Dito na ako, mga travel. Oh, yeah. Thank you, thank you. Just like and share po. Yan.